Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayo? Laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.
Yun guys, magandang umaga, ah, makulimlim na araw guys, no? Ah, November twenty-six, may ride sana kami ngayon guys sa Bataan, Samat, ah, Mount Samat, Bataan. Kaya lang kinancel natin dahil ayun nga, may gagawin tayo mamayang pagkatapos ng tanghalian. So ngayon guys, bakante tayo. Uh, magsishare tayo ng ating blessing galing kay Y T, no? Pero bago yan guys, salamat pala sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi man natin ito magagawa, no? So salamat sa inyo guys sa suporta nyo. Uh, kitang-kita ko sa mga lahat ng message kaya ay lahat ng comment ay binasa ko naman. Kaya kita-kita ko naman na uh, okay lang sa inyo, nag-enjoy naman kayo sa mga videos natin. So yun, maraming salamat pala sa inyo guys. So mamaya ang alas diyes siguro ay may kaunti akong pinapaluto guys, tapos ibibigay ko dun sa mga nandyan sa labas, no, pangtanghalian. So yun guys, siguro mamaya maya pa ang alas diyes kunin natin yun. Nagpaluto lang ako dun sa may uh, lagi kong kinainan na karinderya. So dito ngayon tayo guys sa aking trabaho. Ito sa itong building na to, ako ay isang janitor lang dito guys. Uh, all around, all around. So yun, medyo nakakapagod din kaunti pero enjoy lang sa trabaho guys. So yun guys. At saka yun guys, pasensya na kayo sa boses natin saka sa gitara kasi uh, matagal na tayong hindi kumakanta, hindi nagigitara, kaya ganun na lang yung performance natin ngayon. So yun lang guys, maraming palang salamat sa suporta nyo. So mamaya, samahan nyo ako guys, mamimigay tayo ng uh, tanghalian dun sa kalsada kung sino man yung may kailangan. So let's go.
So ito guys, dito na tayo sa ating uh, laging kinakainan, no? Yung bike natin yun guys, tapos ito yung pangalan ng ating uh, karinderya na kinainan natin lagi. Dito tayo nagpaluto ngayon guys. Sarado pa siguro, kakatukin natin kasi alas diyes na. At kailangan natin maibigay na maaga dahil may pasok pa tayo mamaya, may gagawin tayo mamaya alauna.
Mga ano eh.
Kala ko kaunti lang, marami pala.
fifteen yan, di ba?
Maliit pala itong bag ko.
Ito, <laughs> hindi kasya.
Hmm. Sige po, salamat.
Okay, salamat.
So yun guys, no, marami pala yung fifteen, kaya la, dalhin muna natin to sa ating trabaho para i-dalawahing dala natin kasi hindi to kaya ng bike lang. Kasi mabutas yung plastic, kaya hatiin natin to guys pagdala. Balik na lang pag naubos na yung kalahati. So punta muna tayo sa ating trabaho guys. So yan guys, no, mabigat pala yung fifteen. Hindi pala natin kaya, maliit yung dalang bag natin. Kala ko kaunti lang yung fifteen, marami pala. So itong laman ay adobong manok tsaka dalawang kanin guys. Hold na yan sa tanghalian guys. Maulan guys. Dito ako sa Legarda, ilalim ng ano, flyover ng Legarda at saka Magsaysay. Ito na oh. Maulan. Merry Christmas. Merry Christmas. Hawak, hawak mo tapos. Sige. Hmm. Hmm. Okay, okay. Saan tayo?
Salamat, kuya.
Magayin po. Merry Christmas daw.
Salamat.
Ah.
Kapag man yung
Kuya. Uy. Ay, nahulog. Okay na. Merry Christmas. Advance. Sige po, sige po. So yun guys, balikan natin yung natitirang walo. Sinabigay na natin yung pito. Hindi ko na kinunan yung video iba guys kasi mga bata. Okay lang naman sa inyo guys, no? Basta na ano natin, naibigay natin. Nakapag-share tayo ng ating uh, blessing. So balik tayo doon sa aking trabaho. Kunin natin yung walo.
So yun guys, dalawang bag na dinala ko dahil mahirap, mahirap dalhin pag isa lang. Ito sa likod tapos sa kamay. So mabike lang tayo eh. So let's go.
Ah. Hello po.
Kuya, sorry po.
Meron tayong pagkain konti.
Kuya, maraming maraming salamat po. Kuya, pasensya na po ah. Kuya, sorry po. Kuya, maraming maraming salamat po. Kuya, thank you po.
Dalawa na lang kasi dalawa kayo.
Opo kuya, kuya, maraming maraming salamat po. Kuya, pasensya na po ah. Nakakailangan lang po eh. Kuya, maraming maraming salamat po.
Sige.
Kuya, thank you very much po kuya. Thank you very much po.
God bless, God bless.
God bless po.
Merry Christmas. Uy, naka-vlog. Hi! What's up, mga tropa? Hello.
Ayun o. Huwag kayo maingay, huwag kayo maingay. Kuha kayo.
Yun, ayun oh.
Sakto. Dalawa, dalawa. Hindi, may birthday dun sa amin.
Oy, happy birthday.
Hold up ka pa oh.
Birthday, ah. Happy birthday. Ba't dalawa lang? Apat kami.
Hindi, ano to? May trabaho kayo eh.
Tapon pa.
Dalawang kanin yan.
Thank you. Uwi ka na?
Okay na ako.
Oy, salamat ha.
Huwag kayo maingay ha. Huwag kayo maingay kahit sino. Huwag kayo maingay.
Kat.
Huwag kayo maingay kahit, kahit sino, huwag kayo maingay.
Ah, ah.
Bye bye. Kala ko Tagaytay kayo. Tagaytay. Tao po. Paghatian nyo na lang po. Salamat. Merry Christmas.
Pauwi na tayo guys. Ubos na. Salamat pala guys sa suporta guys no. At nagawa natin yung ganun. Hindi ko akalain na yun guys, hindi ko akalain na aabot tayo sa ganun. Kasi nag-edit lang naman ako. Delete ko lang yung mga short videos. Eh natutuwa naman pala kayo ganun guys. Kaya yun. Maraming salamat ulit. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Pauwi na din ako. Kasi may gagawin pa ako guys. Anong oras na? Alas dose thirty-two. Mamaya alauna may gagawin pa. So yun. Maraming salamat uli. Woohoo! Ito yung bagong connector oh. N L E X na S L E X.